Welcome to Patar Beach, Bolinao.
All at dinner time, factories burning down the line.
Ganda ng dagat dito. Medyo mainit na eh.
Packed streets filled with worried faces, phones out, recording traces of what we built here year by year.
Ganda talaga ng creation ng Panginoon, no? Grabe.
Now it's all just disappearing.
Tayo sa ano nila, arko. Pero hindi tayo mag-island hopping natin pere. Pauwi na rin tayo. Tapos pagbabasok na dyan, may registration na.
Hindi ko alam
<laughs> First time ko lang kasi dito.
Sabi nila eh.
Kaso pag hapon, umuulan eh.
Kami galing nga sa Bolinao ngayon, oh.
Ah, Bolinao. O, kahapon, umaga rin ako bumanat ng Bolinao.
Ulan din doon.
Maulan kasi paghapon.
Kahapon.
Morning, good morning mga biheros. Dito na po tayo nag-start mag-video sa Bamban, Tarlac. From Binangonan to Bamban. Papunta po tayong Alaminos, Pangasinan. Time check, anong oras na? 8:56. Umalis po tayo ng Binangonan. Alas 6 na rin eh. Umaga na rin tayo. Solo rides tayo. Solo rides mag-isa. Tama ba yun? Tama ba yun? Budget lang dito. Dito lang ang kompleto papeles natin. Kaya mga biyeros, kaya babiyahe na kulang-kulang yung mga documents nyo. Para walang hassle. Ano? May love Bamban. Bamban, Tarlac. May pinuntahan ako rito dito sa yan, dito sa may bandang kaliwa. May pasyalan din dyan eh. Parang pumunta na kayo sa ano, sa Rome. Nalimutan ko ng pangalan yun. Ano?
Basta may na-vlog po natin yan before. Parang Rome style niyan, stadium, Rome, tapos yung mga swimming pool. Kita nyo sa vlog ko, meron po yan. Hanapin nyo doon sa channel natin sa Biyahe ni Driz TV. Ayos ba? Dito naman tayo sa bayan ng Capas. Welcome to Capas. Medyo kabisado natin yung Tarlac kasi si Papa ko natira sa La Paz naman. Mabuhay, mabuhay sa lungsod ng Tarlac. Sarap magbiyahe talaga pag papunta kang probinsya. Hindi ganun pa traffic. Chill-chill lang ride. Saka pala mga biyaheros, pasensya na po kayo kung ganito yung boses po natin. Medyo pangit po yung mic natin. Baka naman DJI. <laughs> Next time po, pag nagpa-budget po tayo, bilan natin ng magandang mic para rekta na. Rekta na. Tama. Medyo nasagad na pa yung ano eh, yung hangin. Siyempre, para talagang totoong-totoo yung rides natin. No? Yes ba? Tarlac City na po tayo. Uy! Okay. Kakaliwa po tayo dito. Hindi natin mata rin. Ayan, Camiling. Ito na yung pinakabayad ng Tarlac City. Ay, one way din pala. Daan tayo sa kinakain. Sa likod po dito yung palengke. Tatagos tayo dyan. Ito, tayo tayong tulay. Sa tulay. Papunta nga naman yun. Tatagusin natin. Tatahakay natin yung Santa Ignacia. Ganda ng daanan dito mga biyaheros. Oh. Papuntang Santa Ignacia to. Sarap eh. Pwede nga mag 160. Pero di kaya natin yun. Hanggang mag-20 lang tayo. <laughs> Joke lang po yun. Ano nakalagay? Okay, yun na. Welcome to Santa Ana, Ignacia. Woo! Ayos.
Lagpas na po tayo ng Santa Ignacia. Hindi malayo rin pala natin. Ito lang yung sakop niya. Ito na, Camiling. Welcome to Camiling! Yahoo! Camiling, Tarlac. After nito, ano, ito, Mangatarem. Tapos, parang isang oras na lang ata para Mangatarem, o 2 hours. Yun, welcome to Pangasinan! Ay, dito Lord, Pangasinan na to. Touchdown, Mangatarem. Dito sa bayan ng Mangatarem. Duty na rin tayo dito. Walang pa nga ako ng ilaw dito eh. Tapos na checkpoint ako, sabi ko, napakiusapan mo yung pulis. Ate, buko. Ano pa may buko rito? Ayun. Hindi mo tayong buko, nakakauwi. Yes. Yes, buko.
Kamusta mga biyaheros? Dito tayo sa ano, sa kliyente. Hindi ko na binidyohan eh. Ano daw, medyo parang daw medyo privacy. Pag-pray natin na ano po, na makapag-segue po tayo ng Bolinao and Hundred Island after ng work ko rito. Bali magtuturo po ako ng system inventory. Ayan. Kasi ano po tayo, medyo IT-IT-han. <laughs> Bali matagal na namin kliyente ito sila Sir Michael. Na-meet ko siya sa Antique 10 years ago. <laughs> Ngayon lang kami nakita. Kaya yun mga biyaheros, siguro hanggang dito na lang din. Kung makapag-segue tayo ng Bolinao, yan, sama ko sa video. Maganda yung dagat dun sa Patar Beach eh. Ito ako sa ibang vlogger eh, White Sand. Pagod, 6 hours yung biyahe ko. Binangonan to Alaminos. Grabe. Pero okay lang, enjoy naman. Sige po, pagdasal natin. After ang work ko rito, matapos ako rito, segue tayo. Ayos ba?
Yun, kapasok tayo. Di tayo makahanap ng bakanting daanan eh. Kaya dito na tayo dumano, dumiskarte. Parang nasakupan na yata ng puro resort eh. Iwan natin si Chopper dun sa daanan. Yun, ito pala yung Patar Beach. Oh. Yun oh. Ganda oh. Ay, saan oh. Welcome to Patar Beach. Ayos. Tila na naliligo kasi ano, medyo tagulan na oh.
Subukan natin mag-drone mga biyaheros.
Don't think I've ever seen you this up close before. Every brushstroke so flawed together makes the whole. I am cold, I am warm, I am truth, but I might walk on the sun. No, not quite like this, much more of a give and take. So what language do you dream in, and which one do you think is fake? And I hope that you said everything you could say, and I love that you hear what you dream in the day. I am cold, I am warm, I am truth, and I might walk on the sun.
That have passed and then some. I don't think I've ever seen you this up close before. Think I've ever seen you this up close before. Every brushstroke so flawed together makes the whole. I am cold, I am warm, I am truth, but I might walk on the sun. No, not quite like this, much more of a give and take. So what language do you dream in, and which one do you think is fake? And I hope that you said everything you could say, and I love that you hear what you dream in the day.
Ganda ng dagat dito. Ilang tao kasi patapos na yung summer eh. Medyo umuulan na rito pag tanghali o gabi, kaya sumigway lang tayo ng umaga. Yun ang drone natin oh. Yun. Back to back. Yun. Mapagpalipad na rin tayo mga biyaheros. Yan, kitang-kita yung dagat. Ganda. Ano ko lang muna yung drone. Yan. Ayos. Dito. Oh, linaw oh. <laughs> Linaw oh. Ayos, pwede ba? Dami nga lang ano. Hindi, may mga part na may mga seaweeds yan. Pero okay, ganda. Ayos. Ganda rito. Yung mga resort nila doon po. Ayan. Dito, hindi ko pa napuntahan dito eh. Kaya saglit lang din tayo dito mga biyaheros. Medyo mainit na eh. Ganda talaga ng creation ng Panginoon, no? Grabe. Balik na tayo ng ano, baka hinapan tayong kliyente ron. Bago tayo umuwi, segue tayo ng Lucap Park sa 100 Island. Bago tayo umuwi. Ayos mga biyaheros.
Balik na tayo sa office mga biyaheros. Buti pinagparkingan tayo doon. Kaya paalam tayo doon kay Manang. Hindi nakakaya. Salamat Lord. Medyo minute. Mamaya tanghali, ulan na rito. Ma'am, thank you po.
I know you're leaving. It's written all over your face. It's deceiving. You're somewhere in another place. Your mind's made up its mind, and I'm nowhere to be found. So if you're gonna break me, if you're gonna break me down, go slow. Yeah, if you're thinking about leaving me on my own. Yeah, if your mind's made up and set on go, just give me a head start to try and catch your runaway heart before it hits that road. Baby, just go slow.
I called out your bluff, recognize your poker face. So I
Sa darating na halalan, huwag niyo pong kalilimutan, numero 10 sa balota.
Salamat.
Pwede pumasok?
Sir, bakit ba? Ano, magtanong kayo sa guardian, sir?
Ah, sige po, thank you. Mas pwede pumasok? Ha? I-picture lang.
Sa ngayon, sir, bali, ongoing pa kasi yung sir, sa kwan natin, sa flight sir.
Ah, saan po pwede ano?
Sa 100 Island, sir, kayo, di ba?
Oo.
Dito, sir, sa kabila yun.
Ay, dito ba?
Oo.
Okay, sorry, sorry.
Yun, sir, yung tricycle doon, yung nilalabas na ng motor doon kayo mag sir.
Ah, okay, sige po. Thank you, sir. Ah. First time kasi. <laughs> Kasi na po. Thank you, thank you. Free parking naman to, pre, no? Dito tayo sa ano nila, Arco. Pero hindi tayo mag-island hopping. Natin pera eh. Pauwi na rin tayo. Ayun, oh. 100 Island. Umulan kasi dito paghapon eh. Takot eh. Yun oh. 100 Island yarn.
Tapos pagbabasok na dyan, may registration na.
Hindi ko alam boss eh.
<laughs> First time ko lang kasi dito.
Kami rin eh.
Kaso paghapon, umuulan eh.
Kami galing nga sa Bolinao ngayon, oh.
Ah, Bolinao. O, kahapon, umaga rin ako bumanat ng Bolinao.
Ulan din doon.
Maulan kasi paghapon.
Habang ako'y nagigising sa liwanag ng umaga, aking puso'y tumitingin sa kagandahan mo, Ama. Sa bawat umaga, bagong papuri. Sa bawat hininga, pusong nagmamahal. Ikaw lang ang dahilan ng aking awiting taglay. Sa bawat umaga, bagong papuri. Sa bawat hininga, puso'y nagmamahal. Simple lang ang aking alay, mga salita ng puso. Tinatanggap mo ang lahat ng pasasalamat ko. Sa bawat umaga, bagong papuri. Sa bawat hininga, pusong nagmamahal. Ikaw lang ang dahilan ng aking awiting taglay. Sa bawat umaga, bagong papuri. Sa bawat hininga, puso'y nagmamahal. Para sa init ng araw, para sa hangin at ulan, para sa buhay na bigay, para sa walang hanggang pag-ibig. Lahat ng ito'y sa'yo, lahat ng ito'y para sa'yo.
Sumilip lang tayo sa arko. Ayan. Ito yung registration ng Island Hopping ng 100 Island. Balik na tayo ng Manila.